Maraming salamat, Attorney Reg, live mula sa Mall of Asia Arena para sa ating Songs for Heroes Benefit Concert. At sa pagpapatuloy ng ating balitaan, pinabulaanan ni C I D G Chief Police Director Benjamin Magalong na inabsuelto na si Pangulong Benigno Aquino the third sa Mamasapano incident. Naglabas rin ng sama ng loob si Magalong sa mga lumabas na maling balita hinggil sa resulta ng investigasyon sa Mamasapano operation. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Inamin ni C I D G Chief at Board of Inquiry Chairman Police Director Benjamin Magalong na sumama ang loob nila sa maling ulat hinggil sa investigasyon ng pinamumunuan niyang Board of Inquiry sa Mamasapano Operations. Partikular na binanggit ni Magalong ang ulat kahapon na ipinahayag umano nitong walang pananagutan ang Pangulo o abswelto na ito sa Mamasapano incident matapos siyang ipatawag at kausapin noong Martes. Giit ng General, anuman ang sinabi sa kanya ng Pangulo ay hindi ito makakaapekto sa B O I report dahil tapos na at nailabas na nila ito sa publiko.
Unang-una, walang nabago sa ating uh, walang nabago sa ating uh, resulta ng ating investigasyon. No? Ine-explain ko lang sa inyo kung ano yung uh, mga issues na ni-raise ng ating uh, presidente. Diba? But will it change the outcome of our, the conclusions of our uh, B O I report?
Sinabi pa ng pinuno ng B O I na napaka-transparent na ng kanilang investigasyon kahit na nga ang nakasalalay ay ang kanilang mga karir. Kaya't napakasakit aniya ang mga lumabas na balita na nagmistulang ibinenta na niya ang kanilang prinsipyo at sinira ang dignidad at integridad hindi lamang ng B O I kundi maging ng Philippine National Police.
We have to set aside our personal ambitions para lang maging objective kami rito. Because we owe the public, we owe S A F forty-four, we owe those uh, families na mabigyan ng hustisya yung kanilang mga namatay na miyembro ng kanilang pamilya. Tapos in just one particular interview, eh, babalik rin na kaagad ako, nagagawa ng spin. Nalulungkot ka naman, di ba? Hindi ka ba kayo mas masasaktan din?
Malinaw din aniya ang nakasaad sa B O I report na ginamit ng Pangulo ang kanyang prerogative upang direktang makausap si dating S A F Chief Police Director Getulio Napeñas at isa itong paglabag sa chain of command. Ipinahayag ni Magalong na bagamat hindi kasama ang Pangulo sa umiiral na chain of command ng P N P base sa twenty thirteen Fundamental Doctrine na nag-uumpisa lamang sa Chief P N P, hindi naman nangangahulugan na wala itong pananagutan dahil binaypas pa rin ito ang chain of command. Ayon naman sa Malacanang, walang magagawang pagbabago o pagdagdag sa B O I report dahil ito ay naipasa na at naisapinal na.
Yun din ang alam natin tungkol dyan, na yung isinumiti nilang ulat ay final na yun.
At ayon din sa kanya ay uh, wala namang pagbabago o pagdadagdag o pagbabawas o kahit ano pa man na gagawin pa dahil naisapinal na yon and it's already a matter of public record.
Pakiusap pa ni Magalong na ibalita lamang ang tama at huwag dagdagan ng mga espekulasyon. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.